So hi guys, what's up? Bagong umaga, bagong video na naman para sa inyo. So ito nga pala yung almusal natin ngayon. Yan, kung nakita nyo. Yan yung tinatawag na namin barko. Or ewan ko anong tawag sa iba. Na ano na kasi kinuha ko na yung mga laman. Ayan o, parang ano yan, parang boat yan. So yan yung sea urchin or tayong, or sa Cebuano tuyom. Sa Bisaya term kasi yung tayong. Siyempre hindi mawala, ang wala kasing bago. Pero ano, inaano muna natin. Pinalamig. Yun yung tayong na kinuha na galing. Ay, yung sea urchin na kinuha na galing sa kanyang loob ng kanyang katawan. Yan yung mga laman na makakain natin mamaya. Almusal natin mamaya. So sea urchin. Yan diyan. So pass muna tayo sa may soap or may sabaw. Dahil ako, hindi nyo natatanong, mahilig ako sa may sabaw. Kasi mas magana yung kumain pag may sabaw at madali kang mabubusog. Yun nga, sa sinugba natin, sinugba sa Bisaya term sa amin. Pero sa inyo, sa Tagalog, syempre, ihaw. So yan. Yan yung sauce natin. Yung service one. Suka. Tsaka ano yan, langgaw. Langgaw yung sabi. So masarap pag may ano, sauce tayo. Pag may sinugba or inihaw. So yun lang guys. Thank you for watching this video. Don't forget to like and subscribe. See you in my next video. May God bless you. Babu.